Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Miguel Santos. Ngayong araw, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa tatlong pangunahing pagkain na makakatulong maiwasan ang pamumulikat sa mga senior. Pagod na ba kayong magising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa matinding pamumulikat ng binti? Nais nyo ba ng mas malakas at malusog na mga kalamnan? Bilang alternatibo, nakakaranas ba kayo ng paninigas ng kalamnan na nagpapahirap sa inyong paggalaw? Kung minsan may magandang balita. Kapag kumain kayo ng mga tamang pagkain, maaari ninyong i-relax ang inyong mga kalamnan, mapabuti ang sirkulasyon, at maiwasan ang pamumulikat. Sa video na inihanda namin para sa inyo ngayon, ibubunyag namin ang tatlong pangunahing superfoods na tumutulong sa mga senior na maiwasan ang pamumulikat, mapanatili ang mas malakas na kalamnan, at panatilihin ang kanilang pagiging mobile sa mas mataas na antas. Kaya naman, manatili po kayo dito dahil ayaw ninyong makaligtaan ang mga payong ito sa dieta na babago sa inyong buhay. Bago tayo magsimula, lubos kong ikagagalak kung maaari ninyong ibahagi kung taga saan po kayo ngayon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag mag-atubiling magtanong. Sige, simulan na natin sa pagtalakay sa itlog. 1. Itlog. Ang mga itlog ay isang napakabisang pinagmumulan ng mahahalagang bitamina at mineral na ginagawa itong isa sa mga pagkaing mayaman sa nutrisyon na kapaki-pakinabang sa kalusugan ng kalamnan. Ngunit sa paanong paraan nga ba nakakatulong ang mga itlog na maibsan ang pamumulikat ng binti sa mga nakatatanda? Sama-sama nating tuklasin. Isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng pamumulikat ay ang pagkapagod ng kalamnan. At ang protina ay napakahalaga para sa paghilom at pagpapanatili ng mga kalamnan. Ang pagkawala ng kalamnan na may kaugnayan sa edad na kilala bilang sarcopenia ay karaniwang nangyayari sa mga senior citizen na nagpapataas ng posibilidad na makaranas ng pamumulikat at panghihina. Pagdating sa protina, ang mga itlog ay isang kumpletong mapagkukunan. Ibig sabihin, naglalaman ito ng lahat ng 9 na mahahalagang amino acid. 6 na gramo ng mataas na kalidad na protina ang matatagpuan sa isang malaking itlog.
Ang proteinang ito ay nagbibigay daan sa muling pagbuo ng mga hibla ng kalamnan, pagbabawas ng pagkapagod ng kalamnan, pagpapabuti ng kahusayan ng pag-urong ng kalamnan, at pagbabawas ng dalas ng pamumulikat. Ang pagkain ng itlog bilang bahagi ng dieta ay nakakatulong na mapabuti ang lakas at tibay ng kalamnan, na siya namang nagpapababa ng posibilidad na makaranas ng hindi komportableng pamumulikat. Paano nakakatulong ang vitamin D sa itlog sa katawan na sumipsip ng calcium at mapanatili ang tamang paggana ng kalamnan? Pagdating sa pagsipsip ng calcium at pag-urong ng kalamnan, ang vitamin D ay talagang kailangan. Ang kakulangan sa vitamin D ay maaaring humantong sa iba't ibang sintomas, kabilang ang panghihina ng kalamnan, pamumulikat, at maging ang malalang pananakit. Ang kakulangan ng vitamin D sa mga matatanda ay ipinakitang nagdudulot ng mas madalas at mas matinding pamumulikat ng binti ayon sa pananaliksik. Ang pula ng itlog ay likas na naglalaman ng vitamin D na kapaki-pakinabang sa kalusugan ng mga buto at kalamnan. Dahil maraming nakatatanda ang mas kaunti ang oras na ginugugol sa labas, ang mga dietary source ng vitamin D ay mas mahalaga kaysa sa pagkabilad sa araw, na siyang pinakamabisang paraan upang makagawa ng vitamin D. Posible para sa mga senior na mapanatili ang sapat na antas ng vitamin D sa pamamagitan ng pagkain ng itlog, na maaaring mabawasan ang panganib ng pamumulikat. Kung araw-araw kumain ng itlog, makakatulong ba ito na maiwasan ang pamumulikat na dulot ng kakulangan sa vitamin D o? Ngunit ang dieta lamang ay maaaring hindi sapat. Humigit kumulang 40 international units IU ng vitamin D ang nasa bawat itlog, habang ang inirerekomendang pang-araw-araw na dosis para sa mga nakatatanda ay nasa pagitan ng 800 at 1,000 IU. Posible para sa mga senior citizen na pataasin ang kanilang paggamit ng vitamin D sa pamamagitan ng pagkain ng itlog kasabay ng mga fortified dairy products, gatas, yogurt o matatabang isda, salmon o sardinas. Isaalang-alang ang pag-inom ng suplemento ng vitamin D kung mababa ang iyong mga antas. Maglaan ng oras sa labas upang mapalakas ang natural na produksyon ng vitamin D ng iyong katawan. Ang mga itlog ay pinagmumulan ng vitamin D, ngunit ang pagkain nito kasabay ng iba pang mga mapagkukunan ng vitamin D ay nakakatulong na mapabuti ang paggana ng buto at kalamnan, na siya namang nagpapababa ng dalas ng mga pamumulikat.
May direktang connection ba ang paggana ng nerbiyos at vitamin B12? Ang pananakit ng kalamnan, pangingilig, at pamumulikat ay mga karaniwang sintomas na maaaring mangyari kapag mababa ang antas ng vitamin B12 dahil nagugulo ang mga signal ng nerbiyos. Ang pagkakaroon ng B12 at choline sa mga itlog na parehong gumagana ng magkasama ay nakakatulong sa pagprotekta sa kalusugan ng nerbiyos. Itinataguyod nito ang insulasyon ng mga nerbiyos at ang proteksyon ng myelin sheath. Mahalagang mapabuti ang komunikasyon sa pagitan ng mga nerbiyos at kalamnan upang matiyak na maayos ang mga pag-urong at pag-relax. Sikaping iwasan ang mga pamumulikat na nauugnay sa neuropathy, na karaniwan sa mga diabetic at matatanda. Ang regular na pagkain ng itlog ay nakakatulong na mapanatili ang integridad ng nerbiyos, na siya namang nakakatulong na limitahan ang bilang ng mga misfired impulses na maaaring magdulot ng pamumulikat ng kalamnan. Totoo ba na ang mga nakatatanda na may mababang antas ng B12 ay mas malamang na makaranas ng pamumulikat? At paano makakatulong ang mga itlog dahil sa nabawasang produksyon ng acid sa tiyan na naglilimita sa pagsipsip ng B12, ang mga senior citizen ay mas madaling kapitan ng kakulangan sa B12 kaysa sa mga nakababata? Ang mga antas ng vitamin B12 ay maaaring maubos ng mga karaniwang gamot tulad ng metformin o mga gamot para sa acid reflux dahil sa mga limitation sa dieta, ang nabawasang pagkonsumo ng mga pagkain mula sa hayop, at hindi sapat na dami ng vitamin B12 ay maaaring magresulta sa madalas na pamumulikat ng kalamnan at panghihina. Maaaring makaranas ng mga pakiramdam ng pagkasunog, pamamanhid o pangingilig. Isang kondisyon na kilala bilang anemia na nagpapababa ng dami ng oxygen na inihahatid sa mga kalamnan. Ang mga itlog ay isang madaling matunaw na mapagkukunan ng B12 at ito ay isang simpleng paraan upang makatulong na maiwasan ang mga kakulangan na maaaring magdulot ng pamumulikat. Ano ang inirerekomendang lingguhang pagkonsumo ng itlog para sa mga senior citizen? Ang katamtamang pagkonsumo ng itlog, na tinukoy bilang 9 hanggang 7 itlog bawat linggo, ay ipinakitang ligtas para sa karamihan ng mga tao at walang malaking epekto sa mga antas ng kolesterol sa malulusog na mga senior, ayon sa kamakailang pananaliksik.
Inirerekomenda ang pagkonsulta sa isang manggagamot para sa mga individual na may mga problema sa puso o labis na kolesterol. Gayunpaman, ang pagpapalit ng mga itlog sa mga processed meats ay maaari pa ring maging isang desisyon sa nutrisyon na malusog sa puso. Maaari bang maibsan ng mga itlog ang pamumulikat ng binti na nangyayari sa gabi para sa mga matatanda? Bilang sagot sa iyong tanong, oh. Ang nocturnal leg cramps ay madalas na nauugnay sa hindi sapat na paggaling ng kalamnan, kawalan ng balanse ng electrolyte, at dysfunction ng nerbiyos. Ang pagsasama ng mga itlog sa iyong hapunan o almusal ay makakatulong sa iyo na makamit ang isang mas mahusay na balanse sa nutrisyon at tulungan ang gabi-gabing paggaling ng kalamnan, kaya't mababawasan ang dalas at tindi ng mga pamumulikat sa hatinggabi. 2. Saging. Ang mineral na potassium ay kinakailangan para sa pag-urong ng mga kalamnan, pagpapadala ng mga nerve impulse, at pagpapanatili ng balanse ng likido. Sa kondisyon na kilala bilang hypokalemia, na nangyayari kapag ang mga antas ng potassium ay masyadong mababa, ang mga kalamnan ay nagiging mas madaling kapitan ng mga pulikat at pamumulikat. Pagdating sa potassium, ang saging ay isa sa mga pinakamahusay na natural na mapagkukunan. Mayroong humigit kumulang 420 ml sa isang katamtamang laki ng saging. Nakatumbas ng 12% ng pang-araw-araw na inirerekomendang dosis. Nakakatulong ang saging sa pag-regulate ng mga pag-urong ng kalamnan at maiwasan ang mga pulikat sa pamamagitan ng pagpapanatili ng sapat na antas ng potassium. Itinataguyod din nito ang maayos na pagpapadala ng nerbiyos para sa kontrol ng kalamnan, binabalanse ang mga antas ng likido, at binabawasan ang mga pamumulikat na dulot ng dehydration. Ang pagkain ng isa hanggang dalawang saging araw-araw ay maaaring maging isang malaking tulong sa pagbabawas ng dalas ng pamumulikat na nararanasan ng mga senior citizen. Ano ang mga kahihinatnan ng pagkakaroon ng masyadong mababang antas ng potassium? At paano ito nakakaapekto sa pagkakaroon ng pamumulikat?
Ang pagpapadala ng mga electrical signal sa pagitan ng mga neuron at kalamnan ay pinapadali ng potassium. Kapag bumaba ang mga antas ng potassium, ang mga kalamnan ay nagiging highly excitable na maaring magresulta sa mas madalas na pamumulikat. Ang mga signal ng nerbiyos ay nagagambala na nagpapataas ng posibilidad ng hindi sinasadyang mga pulikat ng kalamnan na nagaganap sa buong katawan. Nawawalan ng kakayahan ang mga selula na mapanatili ang balanse ng likido, na nagreresulta sa paninigas ng mga kalamnan. Ang pagbaba ng gana sa pagkain, hindi sapat na paggamit ng pagkain sa dieta. Mga side effect ng gamot tulad ng diuretics para sa presyon ng dugo, labis na pagpapawis, o dehydration ay maaaring maging sanhi nito. Sa pagsasama ng saging sa dieta, natural na mapupunan ng mga senior ang mga antas ng potassium at suportahan ang normal na paggana ng kalamnan. Paano nakakatulong ang magnesium sa saging? Ang isa pang mahalagang mineral para sa pag-relax ng mga kalamnan at tamang paggana ng mga nerbiyos ay ang magnesium. Ito ay nakakatulong sa pagbabawas ng excitability ng kalamnan na pumipigil sa biglaang pamumulikat. Sumusuporta sa produksyon ng ATP na nagbibigay ng enerhiya para sa pag-urong ng kalamnan at nagre-regulate ng balanse ng calcium at potassium na kailangan para sa pinakamainam na paggana ng kalamnan. Ang magnesium, na matatagpuan sa bawat saging sa konsentrasyon na 32 mg, ay nakakatulong upang maiwasan ang mga pulikat at paninigas ng kalamnan. Dahil maraming nakatatanda ang hindi sapat ang nakokonsumong magnesium, ang pagkain ng saging kasama ng iba pang pagkaing mayaman sa magnesium tulad ng mani at madahong gulay ay maaaring makatulong na mabawasan ang pamumulikat at mapabilis ang paggaling. Paano nakakatulong ang vitamin B6 sa saging sa paggana ng nerbiyos at pag-recover ng kalamnan? Ang vitamin B6 ay isang mahalagang sangkap para sa pagpapanatili ng isang malusog na sistema ng nerbiyos. Ang mga neurotransmitter na responsable sa pagkontrol ng mga paggalaw ng kalamnan ay nire-regulate nito sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga. Matutulungan nito ang iyong mga kalamnan na makabawi mula sa aktibidad ng mas mabilis at mapabuti ang synthesis ng mga pulang selula ng dugo. Natitiyakin na ang mga kalamnan ay tumatanggap ng oxygen sa isang epektibong paraan.
Ang isang saging ay naglalaman ng 0.4 mg lang ng vitamin B6 na halos 30% ng pang-araw-araw na pangangailangan para sa vitamin B6 para sa mga matatanda. Ayon sa pananaliksik, mayroong ugnayan sa pagitan ng mababang antas ng vitamin B6 at mas mataas na pamumulikat at pulikat ng kalamnan. Gaano karaming saging ang maaaring kainin ng mga senior citizen araw-araw upang mabawasan ang panganib ng pamumulikat sa pangkalahatan? Sapat na ang isang saging sa isang araw upang magbigay ng sapat na dami ng potassium at magnesium upang suportahan ang kalusugan ng mga kalamnan. Gayunpaman, ang inirerekomendang pagkonsumo ay nag-iiba. Ang saging, kapag kinakain dalawang beses sa isang araw, ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga individual na dumaranas ng regular na pamumulikat. Dahil ang saging ay naglalaman ng malaking halaga ng natural na asukal, inirerekomenda na ang mga diabetic na senior ay kumain nito ng may moderation kasabay ng mga pagkaing mataas sa fiber tulad ng mani o whole grains upang maiwasan ang pagtaas ng kanilang blood sugar. 3. Mani at buto nuts and seeds. Bagamat ang mga pagkaing mayaman sa potassium at magnesium tulad ng saging at madahong gulay ay kilala sa kanilang kakayahang maiwasan ang pamumulikat, ang mga mani at buto ay isa pang mahalagang karagdagan sa dieta na maaaring lubos na mapabuti ang kalusugan ng kalamnan at mabawasan ang pamumulikat. Ang pagmamani at buto ay kapaki-pakinabang para sa pag-promote ng pag-relax ng kalamnan, circulation, at balanse ng electrolyte dahil mayaman ito sa magnesium, potassium, protina, at malusog na taba. Suriin natin ang mga paraan kung paano makakatulong ang mga mani tulad ng almonds, pumpkin seeds, cashews, at iba pang uri ng mani sa mga senior na mapanatili ang malakas na kalamnan at maiwasan ang pamumulikat. Dahil sa hindi sapat na paggamit ng magnesium, maraming nakatatanda ang mas malamang na makaranas ng pamumulikat ng binti na parehong masakit at madalas. Dahil ang mga mani at buto ay kabilang sa mga pinakamabisang natural na mapagkukunan ng magnesium, ang pagkain nito ay isang madaling paraan upang maiwasan ang pamumulikat.
Ang regular na pagkain ng isang maliit na dakok ng mani ay makakatulong na maibalik ang mga antas ng magnesium at mapanatiling relaxed at malusog ang mga kalamnan. Pumpkin seeds, buto ng kalabasa, 168 mg ng magnesium, 40% ng pang-araw-araw na pangangailangan. Almonds, 77 mg ng magnesium, 20% ng pang-araw-araw na pangangailangan. Cashews, kasoy, 74 mg ng magnesium, 19% ng pang-araw-araw na pangangailangan. Bagamat karaniwang iniisip na ang saging ay mapagkukunan ng potassium, ang ibang mga mani at buto ay mahusay ding mapagkukunan ng mahalagang mineral na ito. Pistachios, 290 mg ng potassium kada 1 oz na serving. Almonds, 200 mg ng potassium. Cashews, 160 mg ng potassium. Paano nakakatulong ang malusog na taba sa mga mani at buto? Ang malusog na taba na matatagpuan sa mga mani at buto ay nakakatulong upang mapanatili ang daloy ng dugo, na siya namang nagsisiguro na ang mga kalamnan ay tumatanggap ng sapat na oxygen at nutrisyon upang gumana ng epektibo. Ang pamamaga sa mga kalamnan ay maaaring mabawasan ng omega-3 fatty acids na matatagpuan sa walnuts at flax seeds. Hindi mga almond at kasoy ay mahusay na mapagkukunan ng monounsaturated fats na nagtataguyod ng circulation at nagpapababa ng posibilidad ng pamumulikat. Ang kakulangan sa circulation ay maaaring magresulta sa napakasakit na pamumulikat ng binti, lalo na sa gabi. Maaaring mapataas ng mga senior ang kanilang daloy ng dugo at mabawasan ang bilang ng mga yugto ng pamumulikat na kanilang nararanasan sa pamamagitan ng regular na pagkain ng mga mani. Aling mga mani at buto ang pinakamainam para maiwasan ang pamumulikat? Pumpkin seeds. Pinakamataas sa magnesium, 168 mg bawat onsa. Almonds. Mahusay na mapagkukunan ng magnesium at potassium. Pistachios. Kabilang sa pinakamahusay na mani para sa potassium, 290 mg bawat onsa. Cashews, mataas sa magnesium at malusog na taba para sa sirkulasyon.
Walnuts, mayaman sa omega-3 fatty acids na nagbabawas ng pamamaga ng kalamnan. Para sa pinakamahusay na resulta, dapat kumain ang mga senior citizen ng iba't ibang uri ng mani at buto upang makuha ang mga benepisyo ng iba't ibang nutrisyon na kapaki-pakinabang sa kanilang mga kalamnan. Gaano karaming mani at buto ang maaaring kainin ng mga senior citizen araw-araw? Ang mga mani at buto ay isang mahusay na mapagkukunan ng nutrisyon. Ngunit mataas din ito sa calories, kaya mahalagang kontrolin ang dami ng iyong kinakain. Inirerekomendang dami: isang maliit na dakok 1 oz o mga 20 gramo ng mani bawat araw, halos 20 almonds o 2 kutsarang buto. Pinakamahusay na oras para kumain, kasama ng pagkain para makatulong sa pagsipsip ng sustansya, bago matulog para mabawasan ang pamumulikat sa gabi, o pagkatapos mag-ehersisyo para maibalik ang nawalang electrolytes. Piliin ang mga hindi inasnan, hilaw o dry roasted na mani at kainin ng may moderasyon upang matamasa ang pinakamataas na benepisyo sa kalusugan ng kalamnan ng walang mga side effect. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button. Malaki ang naitutulong nito sa amin upang makapaghatid pa ng mas mahahalagang content. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa amin ang inyong mga saloobin, tanong, o kung anong paksa ang gusto ninyong talakayin sa susunod. Gustong-gusto naming makarinig mula sa inyo. Manatiling edukado, panatilihin ang inyong kalusugan, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Tiyaking pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications upang hindi kayo mahuli sa aming mga pinakabagong payo at kaalaman sa kalusugan.